Ayan, good morning po mga Mars. Ayan po. Aya po ngayon ng Miyerkules. Ayan. Ayan po, tuloy nga po tayo sa ating ginagawa. Ayan. Kahit po ay naulan. Ayan. Lagi po natin ginagawa ay ganito. Yan po ang buhay mahirap. Kailangan lang po ng tiyaga. Ayan. Malakas po ang ulan sa amin. At mahina pa ang aming internet. Gupit-gupit lang po tayo muna. At wala pa po tayong deliver na carrier tape. Gawa po kasi ng naulan. Mahirap po ikarga sa truck kasi po mabasa. At marami pa din po akong pa-pick upin dyan, mga natapos ko na pong carrier tape. Yun nga lang po at hindi pa po ma-pick up. Gawa po ay ilang araw na pong ulan dito sa amin. Ayan. Lahat naman po tayo kasi po nga po ay may bagyo. Ayan. Ayun, ngayon nga po si Kanoy at naroon po sa playa. At ang aming bangka po ay puno ng tubig. At kanya pong iangat. Pabara na lamang po sa tabi. Baka po matangay ng hangin at malakas din po ang hangin. Pabugso-bugso po ang ulan. Bigla pong lalakas, tas hihina, lalakas na naman ulit. Ayun, ngayon tayo nga po ay madalang lang po tayo mag-upload ngayon. At saka hindi na po tayo nakakapag-live. Gawa nga po yung aking cellphone na isa ay nasira. Wala po tayong pang-reply. Ayan. Bago na po tayo mag-live ulit pag napagawa po natin yung ating cellphone na isa. Mahirap po kasi mag-live, wala tayong pang-reply. Ayan. Kaya ganito muna ang ating gagawin. Titingnan lang po natin muna yung ating sinaing na kanin. At dito lang po tayo nagsaing sa kaldero. Yan po. Gawa po yung rice cooker namin ay doon po nagluto si Kanoy ng ano po yung balat po ng baka. Yan. Kaya dito po tayo nagsaing sa kaldero. Ayan mga Mars. Ayan. Dito tayo nagsaing sa kaldero. Atin na laang pong hinaan. At painin naman na. Ayan.
Yan, balik po tayo sa ating ginugupit. Yan na po ng ating ano. Yan po, gugupit-gupit lang po muna tayo ngayon. Yun, sa Maynila nga po, baha-baha na. Apaw na sa mga bahay. Salamat din po tayo ngayon dahil kahit malakas po ang ulan, eh, ganito lang po yung ating ano, hindi tayo binabaha. Ayan, hindi po katulad ng ibang lugar na nag-evacuate na po sila dahil baha na po. Ayan na po mga Mars, at tayo po ay papunta ng Aplaya. At naroon nga po sila ni Kanoy, nag-ayos po ng kanyang floating. Gawa nga po ng lakas po ng alon nitong kalipas ang dalawang araw. Yan, malakas po ang alon sa aming dagat. Kaya po eh, tumabingi po yung kanyang floating. Inaayos po niya ngayon. Ayan. Ito nga po at dalahan po natin siya ng pagkain. At dumating nga po si ano, si Paring Ka Utol. Ayan. Andun po sa, dumiretso na po sa playa. Ayan. Maglalakad lang po tayo at yan naman po ay malapit lang dito sa aming bahay. Yan po yung aming mga kapitbahay. Buti nga po ngayon ay ano, medyo tumila-tila po. Pati ang hangin ay humina din. Kaya eh, nakapagpalaot po sila. Yan po si Haring Araw, sumilip-silip.
Yan na nga po at dito na po tayo sa aming aplaya. Ay, may naka-garahe na namang sasakyan. Ay, tinanggal na po pala yung ano dyan. May kulungan po dati dyan kasi ng mga manok. Ngayon na inalis na. Sukal po dito sa may gilid. Ayan. Tumila-tila na po ang ating dagat. Maayos na. Uy, nasaan ang mga tao dito? Nawala. Ayan po mga Mars. Ha? Pumasok na si Totoy. Paalis na din. Ayan, nag-ihaw nga po sila ng isda. Ha?
Sili?
Oo, sabi mo. At pupunta rin ako sa school mamaya. Kukunin ko yung ano ni baby. Notebook, libro. Ayan po mga Mars yung ating dagat oh. Humina-hina na po siya ng konti. Hindi na tulad ng nakaraang. Ayan si Bayot.
Yan ang sili, ginatahan.
Nagsuswimming. <laughs>
Ano yan, Docs?
Andok like.
Akala ko nasira yung kubo. Mantibay ah.
Sira pala.
Yan mga kalaw.
<laughs>
At may dala na si Mars ng kuwan.
Pwede yan. Pwede yan.
Sinulog.
Ayan po, may ihaw sila oh.
Ay, pre.
<laughs>
Saan kaya tayo doon o din eh?
Yo.
<laughs> Sila din niya.
<laughs>
Ah, sige.
Eh, dyan na.
Wala, sa lang sa kubaw.
Dito.
Ba't tara, kakain tayo. Harapin na, sir.
Ay, ano na, kaya na!
Dagdalang pagkais.
<laughs> Meron ka dyan.
Pala tao. Ang daming isda sa labas. Ang tao.
Nga po, at tayo nga po ay pauwi na at tayo nga po ay pupunta pa rin po sa school ng aking bunso at kukunin po natin yung libro. At mamaya naman pong hapon at tayo po ay pupunta ng bayan. At kukunin ko rin po yung aking pinatahi sa kanya na ano uniform kasi bago na po yung uniform dito sa Kiling. Ayan. <coughs> Excuse.
Ayan, at update-update lang po tayo mga Mars. Abang-abangan lang po ang susunod nating mga video. Ayan po mga Mars, at nakauwi na nga po kanina si
Ano sinabi niya na ano na
Na-demonetize na yon.
Paring Kautol. Ayan.
kaya nga pinano siya uli ng ano eh.
Hindi na po natin siya binlog.
Ha?
Ayan, kasi may ginagawa nga din po tayo.
3 months uli.
3 months, 1 year uli yun.
Ayan. At ayan po, pakisupport po sa aking channel, MRS KANOY
Di, nano na ngayon.
Si?
TV. At maraming salamat po.
Oo.
Bye-bye.